Ngayon, sa aking pagsasaliksik, nahanap ko ang Senate Concurrent Resolution Number 10 na ipinasa noong 2011 ng Senado at 2012 naman ng Kongreso. Kaya siya concurrent kasi is ito ay kailangan ng pagsang-ayon din ng Kongreso. Ngayon, ano ang nilalaman ng Senate Concurrent Resolution Number 10 na ito? Papakita ko lang sa inyo yung resolution mismo, no? Okay. Hinahanap ko pa. Na-save ko na ito, pero ito. So, ito. 15 Congress. Okay? Ang nilalaman nito, okay? Nilalaman nito is maintaining the prevailing system of accounting and liquidation of the respective budgetary allocations of each member of the Senate and the House of Representatives as classified. Anong ibig sabihin niya, mga friends? Ang accounting at liquidation ng bilyong-bilyong salapi ninyo ay classified. Kaya wala silang COA audit report individually. At yang bilyong-bilyon every year na ibinibigay, okay, sa Kongreso at Senado, ng Senado at Kongreso rin, okay, ang liquidation niyan, ayon din dito ay liquidation by way of certification duly signed by each senator and member of the House of Representatives that such amounts allocated to each member of Congress as part of their maintenance and other operating expenses, MOOE, were utilized or expended in the performance of their legislative functions. Ano ibig sabihin nito? Kayong mga nagtatrabaho, pag ginastos ninyo ang pera ng amo ninyo, ano ang ibinibigay ninyo para ma-prove na itong perang ito ay ginastos para doon? Resibo. Okay? Resibo.
Itong bawat isang senador at congressman na ito, hindi kailangan ng resibo. Ang kailangan lang nila ay certification. Okay? Certification. Ako, si ganito, ang perang ito ay ginastos para sa aking maintenance and other operating expenses. Parang ganyan lang. Okay na yan. 20 million ang MOOE mo. Yun lang ang sasabihin mo. Sa Senado, ang MOOE mo umaabot ng 50 million. Certification mo lang, kailangan. Para masabi na ginastos mo nga yan sa maintenance and other operating expenses. Wala pong required na resibo. Ngayon, gusto ko lang sabihin na hindi lang ito nagsimula sa 2011. Okay? Bago pa ito 2011, nandyan na yan. Itong Senate Concurrent Resolution number 10 na ito noong 2011 is para i-maintain ang ganong sistema sa Kongreso, sa both Senado at House of Representatives. Ngayon, kailangan i-reveal natin kung sino ang mga magigiting, matitino na senador at congressman noon na hindi pumayag na i-maintain ang sistema. Ulitin ko, ang i-reveal natin ay kung sino lang yung mga senador at congressman, okay, na hindi pumayag na, nako, wag nating i-maintain itong ganitong sistema dahil mali ito. Sino ba itong mga magigiting na ito? So ako'y nagsaliksik. Okay? Pinuntahan ko ang journal ng Senado una. Okay? Makikita niyan. Makikita nyo yan dito. Ayan, oh. Pag pumunta kayo, makikita nyo yung record. Okay? Nakita nyo siya, inadopt siya noong September 5, 2011. So, ganito mag-research. Pupuntahan nyo yung journal. Okay? Tapos, hahanapin nyo yung record. Okay? Kailan yan? September. Basta titingnan nyo tama yung 5th Congress. Okay. So, September 5. September 5 ba yan or May 5? Hindi ko alam kung paano nila inaano yung date nila. Tingnan ko nga kung kailan ito pinasa. August 24, 2011 nila pinasa. Okay, ng Senado.
August 24. Diba? Ayan. So, nakita ko na, August 24, 15 Congress. Para makita natin, no, kung ano bang reason nila. So, ayun yung budgetary allocation of each member of the Senate and the House of Representatives. Click natin yan, makikita natin yung record. Okay, para makita natin kung sino ba ang pumayag or hindi, 'di ba? So August 24, hanapin natin. August 24. Sana nandiyan pa kayo, i-share nyo to kung gusto ninyong malaman.